Sup guys? Good morning, good morning, good morning mga kabokya. Alright. <laughs> Namiss ko kayo guys. <laughs> So eto, namiss ko mag-vlog, namiss ko kayo. <laughs> So ngayon guys is pupunta tayo sa Camp Silva sa Calauan, Laguna. Alright. Yes sir, ayos ba yan mga kabokya? So yon mga kabokya, uh, nandito na tayo sa may bukal. So anim na motor tayo ngayon. Ito nasa unahan ko, si Mac Royce, naka Suzuki Burgman. And then si Renz ay naka Honda Click. Alright. Tapos isa naka A D B, tapos dalawang naka Yamaha M X I. So yon, samahan nyo kami sa aming biyahe guys. Ngayon lang ulit kami nakapag-rides after ng New Year. <laughs> So ang date natin na binablog to ngayon ay November two. So kaya kung mapapansin nyo is, pare, kaway ka naman sa vlog ko. <laughs> So yan si Mac Royce kasama ang kanyang O B R, si P B. So yon guys, may bago nga pala tayong update sa ating motor. Nagpalit nga pala tayo ng shock. So ang kinabit natin is K Y B Premium. Alright. So kamusta nga ba ang performance ng K Y B shock? So far so good. Maganda naman ang kanyang play. Sana tumagal. So yun guys, mamaya na lang ulit magte-teleport tayo pag malapit na tayo sa Camp Silva. Alright. Ting. So yun, what's up guys? Update lang na andito kami sa may papuntang Pabings, yon. Yung way na to na dinadaanan namin guys. So medyo nagkalito-lituan kanina. <laughs> Akala ay liliko, pero dapat ay diretso papunta dito. So mamaya ulit guys. Bye bye. So what's up guys? So first time kong makadaan dito. Manipis yung kalsada oh. Talagang ano lang, ang pang two way lang. So yung mga kurbada is masiko din. First time nating madadaanan to, kaya dapat makaptured natin to guys. Tapos kakaiba na rin yung hangin dito. Malamig na. Hindi ko alam kung part na ng Calauan to eh guys. So comment naman guys <laughs> kung nasa Calauan ako. Tama naman hindi ko ano, suwabe.
Alright. Ang ganda rin ng mga ano dito, probinsyang probinsya eh, no? Probinsya feels, alright. Anong school to? Mabacan Elementary School. Sarap lang mamuhay sa ganito eh, no guys? Na yung mga puno. Napakasimple. Saka maginhawa kapag ka umaga at gabi. Ganoon na rin sa tanghali, malilom, di ba? Dahil ang daming mga puno. Ayun, ang tataas ng mga yan, no? Di ba? Solid pa rin ang hangin. Ang lamig pa rin. So, tamang chill rides lang. Alright. So, Calauan na nga ito, guys. Oh. Calauan, Laguna. Alright. Ano kaya yung barangay na to? <laughs> So, ito, medyo dumami ng mga tao dito. Mukhang syudad na to, ah. So, sana maganda pa rin ang output ng ating Hero four. Ang tagal kong di nagamit to. Mga ilang buwan din. So, yun, mabalik tayo dun sa ating K Y B Shock. So, syempre, bago. Maganda ang play sa una. Oh, mababait ang mga tao dito. Tamo kahit di ako kakilala, eh, tinatanguhan ako. Ba talaga pag nasa probinsya ka? So, yun sa K Y B Shocks. Maganda ang play kasi bago eh. So, sana magtagal. So, ang problema ko namang isa ngayon, itong aking front shock, ipaparepak ko na to. Grabe ang tarik ko. Siguro malapit na kami. Oh, riles oh. Malamang may tren dyan, no? Na nadaan. <laughs> Alright. Solid naman, oh. So, malapit na kami, guys. Nakita na namin yung signage ng Silva Hot Spring. Malapit lang pala. thirty kilometers mula Samperuhan hanggang Calauan. Dito sa Camp Silva Hot Spring. Ito na yata. Ayun na nga. Kakaliwa tayo dito. Naku, mukhang malayo pa pala. Ang daming saging, oh. So, nauna na si Mac Rice. Mukhang alam niya na to eh. Panglima niya na daw na ulit to ngayon eh. So, kabisadong kabisado na ni Mac Rice yan. May nauna na. Naka-Bergman.
So may nakabuntot sa ating naka four wheels. Malamang dun din ang punta nun. Sa Camp Silva Hot Spring. Sarap magbabad ngayon, no? Tamang-tama lang ang panahon. Sana hindi umulan guys. Grabe, oh, kakaiba tong tarik na to, oh. Silva Hot Spring. Oh, ang daming tao guys, oh. Grabe. Ang dami na kagad mga motor, oh. Holiday kasi ngayon eh. So, yan, oh. Ang parking fee ay twenty sa motor. So, bawal mag-iwan ng helmet sa motor. Kaya pala doon nag-iiwan ng mga helmet eh. So, dito ang mga parking. So, ang parking dito eh, twenty. May bayad ba ang helmet pag nag-iwan, kuya?
Oh, limang piso po.
Ah, limang piso. Thank you po.
Safe naman po yun dito. Pe- Pero lang po sa motor, hindi na safe.
Ah, oo nga po.
Gawa ng pag kinuha ng guest yan, hindi na namin sagot eh, kasi nakapagbayad na po kami doon apat na helmet. Apat na helmet, eh magkano isa?
Ah, sige po.
Dalawang libo. Ay, mahal pa naman ang helmet.
Thank you po.
Kaya kami hindi kami dito napapaiwan dito sa motor.
Thank you po, kuya.
Kaya inaano ho namin.
Paiwan na pa helmet mo, pare.
Provide na talaga na, ayan, katulad niyan. Yan, eh, sagot namin pag narito. Yung mga helmet niyan.
Ah, sige.
Kasi iniiwan ho yan dito eh.
Thank you po. So, doon kami nagparking.
Uy, si Berio, tol. Tol, si Berio.
Tol, dito ka magpapagoda, tol, no?
Tol, si Berio. Ay, na, si Berio yan ah. Ay, ay, tawag si Berio.
Tama lang ka muna. Grabe, ang ganda.
Mahaba-habang lakaran pala ito pababa, guys. Grabe. Ayan o, ganda ng tanawin. Ganda naman ng tanawin dito. Puro puno nga lang. Kakapagod to mamaya pag pauwi na.
Matindi ang mga motor dito, pare.
Oo. Mental peace, sir. Dito, taga dito po kayo?
Sa probinsya, apo. Sa probinsya po.
Ge.
Ako, Macroy. B B.
Hmm, pasok.
Kevin.
So, yan ang mga cottage. Yan ang sulit. Malalaman natin kung mainit mamaya. Mainit kaya yan? Baka meron dyan. So, may tindahan naman pala mga dito. Eh, magkano pa uling?
twenty-five, kuya.
Ice tube, twenty-five. Ice tube po, magkano?
twenty-five.
Ah, twenty-five. Salam, pre. Wala, hindi ko na binibenta to. Nabili ko na eh. Dalawa?
Na yung tilapia.
Bukan mo akin na yan, tol. Yung tubo. Buksan mo yung tubo. Gamitin mo yung tubo.
Dito ulit sa gitna.
Yan.
Tutok mo. Nanggugulo lang.
Paypay.
Di ba siya?
Ay, ito.
Ay, hindi pala ikaw lang. Sorry.
Uy, walang ano.
Yan o, paypay mo ulit, tol.
Ay, hindi
Hindi pa, hindi pa nasunog yan. Yan, tol, paypay mo ulit.
Medyo mo yan. Oh,
Pare, muntik na masunog ah.
Solid. Pagkain namin, no?
Ah. Nag-ride si Shelo ah. Parang di boys ka tayo ng...
Sarap. Sana all.
Daming hotdog naman niya.
Wala nga to. Hindi pa yung cut.
Sarap adobo.
Meron tayo susunod na swimming.
Kasi magkakaldereta na ako ng pare.
Yun.
Pare, sabi sa'yo, bumili ka ng kinulog na itik.
Grabe yung tarak kapag pauwi. Akala nyo lang hindi mataas yan. Pero yung degree niya matindi. Tama yun. So pauwi na kami guys. Grabe, pawis na agad. So yun mga kabokya, alright. Bit-bit pa rin natin itong dala natin. <laughs> Yung orocan. So ito guys, uh, umulan kanina. So pauwi na kami guys. So sana nag-enjoy kayo sa aming biyahe sa Camp Silva. Alright. So hanggang sa muli mga kabokya. Bye bye. Peace out.